Vámonos. Hola, hola. Andito na yung ating... Hola, ¿qué tal? Ayun, bumabati pa siya. ¿Cómo estás? <laughs> Ya. Oh. Aquí, mira, huevo otra vez. Alex, aquí. Hindi ko na naman na diretso doon. May sisita na naman sa atin. Organico.
Organico.
Uh-huh.
Organico.
<laughs> Organico, organico.
Органика. Музыка.
¿Quiere leche?
No, no.
¿Quiere más, Alex? Toma.
No, no. Yo no, yo, yo, yo no niño.
¿No quieres? Vale, vale. <laughs> No eres niño. <laughs>
Йогурты.
Hmm? No sé.
No.
Hot dog. Queso, toma.
No.
¿No? Ay, otro.
Mm.
Toma, cógelo. Cógelo. A ver si ay... Uh, todo. Dito sa kabila ay mga prutas, mga kakalkal. Ay, parang masarap to. Saging. Mm. Ayan, mga gatas. A ver, gusto mo? Pinya. Mm-hmm. Es piña. Granini. Ay, masarap to. Bago to. Esta está rico esto. Cógelo. Sí, sí, cógelo. Kain mo to.
¿Esto zumo?
Sí, sí.
Ora, bueno. Ah, zumo.
Pa tayo ng tatlo. Ang dami. Ano? Ano tayo ng,
Йогурты.
ng juice. Ang daming carrots.
Natin.
Mm.
Mm.
Che. Oh. No hay más.
No.
Calabasas.
No, no sé.
Solo yogurt.
Sí, todo, todo yogur.
Mucho yogurt.
Todo yogur. A ver. Voy a verlo. Voy a verlo. Uf, ang bigat. Ang daming yogurt, tapon. Silipin pa rin natin hanggang ilalim. Tofu. Ito maganda pa. Ang dami, maraming tofu. August twenty-six.
veintisiete.
Sí. Estas cosas, quiere?
veintisiete.
Hmm. Dami masasabi eh. Kasi, lamig pa. Wow. Isang katutak.
Solo yogurt.
<laughs> Todo yogur. Ya está, no hay más. Ya. Wow. Grabe.
Las pruebas.
Ya. Mm. Gracias, Alex. Uh. Ah, tiene, tiene blanco. Oh, nag, ano, naghalo. Black, eh, brown and white. Okay, so kita-kits tayo sa kabila. Ayusin ko lang ito makakalkal. Hmm. Hmm. Adios!
Okay. Ang daming tapon mga kakalkal. Aba, tatlo kami pero sobrang daming tapon, dami namang yogurt. Pero nakadali tayo ng mga magaganda. So takbo tayo sa kabila. Hindi natin alam kung may tapon na. So si Kaikit absent daw ngayon kasi nahihilo, na overfatigue na ata. Kasi naman pinagsasabay. Trabaho, kalkal, edit. Ay, mapapagod talaga. Tapos, ano pa, pagiging ina pa. Pinagsabay-sabay na lahat ang superwoman. Ang super kaikit natin. So, lapit na tayo. Sana hindi pa itinapon. Kasi ang, ang bait ng staff, pagkalabas ng bas ng basurahan, binabati tayo. Ang bait na staff yun. Oops. Traffic dito ang mga aso. Ano tapon doon? So, yun mga kakalkal at takbo tayo. Maganda ngayon ang ano, ang tiyempo. Freskito. Hindi mainit. Bumaba yung temperature mga kakalkal. Sana ganito lagi yung temperature dito kapag ganito na summer. Ang sarap sa pakiramdam. Magaan. May mga tapon doon. Okay, so, ay, andun na ata. Patayin ko muna to para mabilis tayo makapaglakad. Okay, andun na. Ayun oh, tamang-tama. Tamang-tama ang labas. Sundin na natin agad. Buntutan na, buntutan na agad natin. Hala. Gracias. Ah, nabuntutan ka agad. Tara na. Okay. So, let's go. Timing-timing yung labas natin. Uh. Ah, ang sarap ng croissant ah. Bacon. Ngayon, pwede natin diretso kasi naisalansan ko. Hola.
Solamente quiero fruta.
Sí, mira, cogerla. Mira esos um, calabacín.
¿Lo quieres tú?
Sí, cojo una. Uno pequeña. Ahí ten. Ang sarap, ang sarap ng talong.
Tú coge lo que te guste, que yo no.
Sí, tranquila. Ang daming talong mga kakalkal. Voy a, voy a ver esto. Así lo tiramos aquí. Aquí no hay nada. Ahí podemos tirando.
Hmm, ang sarap na tinapay ko pang breakfast. Oh, ang daming saging. Puro saging, oh. Pipino din yan, oh.
Mira ahí, y los...
Oh. No, no quiero. ¿Quiere? ¿Quiere plátano? ¿Quiere plátano?
No, porque están malos.
Sí, están super... Ah, son...
Pepinos yo quiero algunos.
Uh-huh. Ito, pwede pa. Magagandang pipi, ang ano, cucumber na tinapon ngayon. Oh, may isa pa. Carrots. Nakasama ko dito, Lola. Carrots na ano, oh. Huwag na to. Mas maganda yung mga carrots na. No, son todo panes. Lemon. Gusto ko lemon.
Esta no la quieres.
No, señora, eso no. Pang detox natin. Ayan. Ah, ano to? May pangtapon dito na cheese. Pero sira na. Lettuce. Wala na. <coughs> Excuse me. Berus. Ah, son berus. No sé.
No importa.
Ah, mira. Pero ya está. Es que está en el plástico. Hmm. Tignan nyo naman, oh. November thirty-one.
¿Tú no quieres la...?
Ano pa to? No, no, señora. May basag lang na isa. Mamaya alisin natin. Sarap na tinapay ko. Ano na. Meron ako nakuha isang tinapay. Perdona, señora.
Perdona.
Hmm. Ang dami pipino. Hmm. Kumuha na ako ng pang-detox natin. Okay, wala na. Creo que no hay más.
Yo creo que ya no.
Ya no hay, señora. So, la, ang ilalim.
Naku, wala na. Okay. Basta. Ayusin natin to. ¿No quiere leche? ¿Quieres leche?
Para mala.
No, está bien.
Es que yo siempre tengo mucho miedo por el estómago.
Ah, vale, señora. Entonces,
No, pero llévala tú, ¿no?
sí lo, lo llevo. Es que está, está reventado.
Está, está...
¿Quieres? Toma dos para ti.
No, cógelas tú.
¿No?
Una.
Bueno, ¿qué es que tengo? Vale.
Está reventada, ¿eh?
Sí, están reventadas, por eso la han tirado. Nada. Ayan. Basag kasi. May save pa yung tatlo. Hindi natin yung isa-isa lang lang gusto. Okay, let's go. Diba? Timing ang labas na to. Oops. Pan natin. Okay. So, let's go. Okay. So, yun, silipin lang natin kung ano yung may mag, kung may magandang tapon. May makuha tayong magandang tapon na iuwi natin. Oops. Meron nang nangalkal. Aga ding tinain nilalabas ngayon to ah. Wala na akong guantes. Mamaya na tayo magguantes. Diretso na natin dyan pag may nakuha tayo. Ay. Wala. Puro mga walang laman. Ayan oh. Wala, wala lang laman. Hmm, mga, mga spinach, mga kakalkal. Wala lang magandang tapon dito. May nakauna na rin. Hmm, ang daming yogurt. Mga chocolates na to. Matamis masyado to. Nakakataba. Sayang lang yung paglalakad natin pag walking-walking. Kumain tayo ng prutas, gulay. Hindi na ako nakapagguantes. Oh, yun, orange. Orange lang, okay na. Dito tayo sa orange, mga kakalkal. Oo. Okay. Yung lalaki. Uh-huh.
Piliin na lang natin. Matamis na ngayon ang ano, mga orange. Oh. Diretso, shoot natin doon. Ano to? Napagpilian na rin. At least may nakuha pa tayo. Ayan. Pang juice natin. Tapos lagyan natin ng lemon. Goods na goods na. Okay, so let's go. Uwian na tayo. Let's go, let's go. Ito na yung aking pamunas. Hindi ako nakapagguantes. Ubos na yung ating... Ito nilalagyan ko to ng ano, ng alcohol. Binubuhusan ko siya. Ayan. Sara natin. Wala na yung mga homeless dito. Yung mag-asawa. Diyan dati natutulog. Diyan. Last last year, nung kalakasan dito mga kakalkal. Dito may mga dalawang tao, ay dalawang tao, may mag-asawa na homeless. Diyan sila natutulog. Okay, let's go mga kakalkal. You know, maaga tayo nakatapos mga kalkal. nine thirty pa lang, nine thirty-three. Aga nating nailibot yung tatlong basurahan. Ang aga nilang nilabas. nine thirty, ang aga. Maaga tayo makatapos. Wow, let's go! Nandito na tayo sa bahay mga kakalkal. Kaninang tanghali, niluto ko na yung mga nakuhang wild berries mga kalkal, mga berries oh. Ganito siya, medyo dry siya. Hindi ko alam kung okay naman yung lasa pero parang hindi ko gusto. Mas maganda na i-ano, i-shake, ihalo sa yogurt, mga ganon, kaysa gawing jam mga kakalkal. Tinikman ko kanina, marami siyang parang mga buto-buto. Ma-, mabuto siya mga kakalkal. So kailangan siguro ito na ano, i-strainer, tawag ng sagatin sa Ilocano. At okay naman yung lasa. Masarap. At yun lang. Yun lang ang keha ko, yun lang ang reklamo ko <laughs> dito. Yung mabuto siya. Kailangan siguro lang na ano. Pero kaso kapag in-strainer, ano na eh, dry na, wala ka nang makukuha. Hindi man masyado makatas. Kailangan mo lagyan ng tubig at saka asukal. Yan. Pero okay na rin yan. Konti lang nilagay ko na asukal.
Bukas, breakfast natin yan kasi may nakuha tayong tinapay. So, ito na. Ito, tama-tama. Breakfast natin to bukas. Wow. Meron tayong nakuhang tinapay. Wait lang, ito, ayos natin to. Lagay ko dito para makita nyo ako. Lagay ko dyan para makita nyo ako. Yan. Ganyan siya. Para madali tayo mag, ano, mag-haul, mag-haul. Ito, pang juice natin. Isang katutak na mga, mga ano, mga kalkal, oh. Ang gaganda pa. Ah, ah, oh. Lapit ko. Mm, ganyan. Gaganda pa mga kakalkal na talong. Ang tataba. Ang iiksi pero matataba. Nauubo ako. Okay. Naubo ako mga kalkal eh. Nag-change kasi ang weather. Meron akong nakuhang bacon. Meron nakuhang gatas. Ayan. May gatas. Tulog na si ano eh, si Katandem. Si Bryce nandun sa sala at uh, nanonood. Pagod si Bryce, pagod. Ay, si Bryce daw, si Brian pagod. <laughs> Naninibago sa kanyang trabaho. Okay, so gumagana ba yung ating camera? Okay, so uh, ilatag ko lang muna and then mamaya ay ano natin. Ilapit ko na lang ng malapitan yung ating camera.
Katandem sa buhay ay kanyang kanyang diskarte lang yan. Mm. Ang importante, wala kang tinatapak tao at wala kang ginagawang masama at hindi nang gagamit ng kapwa. Mga katandem.
Okay, so tapos ko nang nailatag. At tingnan nyo naman yung mga itlog na tinapon ngayon. Meron siyang puti, iba-iba ang kulay oh. May light brown, dark brown, tapos puti mga kakalkal. Ah, ang tagal natin hindi nakakuha ng itlog na, ay naputi na, sisinop ako. Dalawa ito mga kakalkal na ganito. Ganito klaseng itlog. Tapos meron din tayong La Vegana. Wow, organico. Itlog na malalaking box. Tapos ito din, pahaba yan naman yung box niya. Iba-ibang mga ano, mga manok na Um, tawag nito. Um, paano ga sabihin nun mga kakalkal? Kung paano nila inalagaan. Uh, iba-ibang paraan. O paraan o nga. Kasi di ba may mga naka ano, mga free range, mga ganon na mga manok, mga inalagaan, pinapakain ng organic feeds, pinakapak mga ano naman, mga naka free range, kumakain ng damo, kumakain ng prutas, ng kung ano-ano. So, ito, parang kamperas, tawag ata, yung pagkakaintindi ko, mga kamperas. So, organic, mga kakalkal. Wow! Tapos, saan na tayo? O, granini. Granini na juice. Masarap na ano to, na orange, mga kakalkal. At magandang marka, Granini. Ang daming tapon, sobra. Dami na naman. Tapos meron din tayo nakuhang gatas, mga kakalkal. Oh. Pwedeng pwede pa yan, August twenty-four. Yung kanyang expiration. Oh, yan oh. Expired na siya, pero okay na okay pa yan. Pati ito, ay hindi ito, hindi siya expired. Bumutok lang siya. Pumutok lang yung isa niyang kasama, kaya tinapon na natin kasi naman dyan. Tapos tinapay, bacon. At meron tayong nakuhang isang kilong, ang laki naman nito. Um, ano siya? Hotdog mga kakalkal. Ang lalaking hotdog oh. Wow. Dalawa ito kinuha ni Lolo Cranyo yung isa. Tapos, gulay. Ang gagandang mga, um, yan nga, talong. Tulongges. <laughs> Tapos, tofu. Tofu, hard tofu. Yung matitigas na tofu, mga kakalkal. Expiration niya ay August twenty-eight ba ito? So, okay na okay pa mga kakalkal. At meron tayong nakuhang lemon and lime na danakol. Pang ano to ng kolesterol. Maganda to. At kiwi. Kiwi daw. Um, pepino at saka zucchini at lemon. Konting prutas mga kakalkal. So, yun. Nakadami na naman tayo. Nakajackpot na naman. Sobra-sobra na naman. Daling-dali. Napaaga tayong... Ay, eh, eh, eh. Napaaga tayong matapos ngayon mga kalkal kasi nga anong oras uh, nilabas, maagang nilabas yung ano, kaya maaga nating na uh, nakapag ano, nakapagharbat, maaga nating nadali lahat yung mga jackpot kanina. Tapos dun sa pangalawang location mga kalkal ay timing na nilabas yung basura. At yun nga, ay di sinundan na natin, binuntutan na natin kaagad yung si Mister Bean. At uh, yun nga, nakakuha naman tayo. Puro ano dun, puro mga gulay, prutas. Hmm, maganda. So, yun lang mga kalkal at kita-kits tayo sa susunod na vlog. Ingat kayong lahat. Adios!